Ang kakaibang kumpiyansa sa kanilang sarili na ipinapakita ng mga introvert ay kadalasang kapansin-pansin at nakakahimok. Ang ganitong uri ng kumpiyansa ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang hindi natitinag na paniniwala sa sarili at sa mga sariling kakayahan, anuman ang mga panlabas na hamon. Ang ganitong uri ng mga introvert ay naglalabas ng isang pakiramdam ng katiyakan at katatagan na maaaring maging parehong inspirasyon at motivating para sa mga nakapaligid sa kanila. Narito ang mga tricks ng mga introvert para makabuo ng kakaibang kumpiyansa. Number one. Self-doubt. Ang pagdududa sa sarili ay hindi palaging isang masamang bagay. Kahit na ang pinaka-confident na mga tao ay nagdududa din sa kanilang sarili bago kumilos. Para sa mga introvert, nakakaranas sila ng pagdududa sa sarili dahil mahalaga ang hamon sa harap nila. Gusto nila magtagumpay, gusto nila ng magandang impression, kaya nag-aalala sila tungkol sa paggawa ng mga desisyon. Pero madalas ang mga pag-aalala at takot ay nagte-take over sa isang tao. Maaaring maramdaman ng isang tao na makulong sa sariling mga insecurities. Kaya paano nga ba hinahandle at kinokontrol ng mga introvert ang kanilang pagdududa sa sarili? Sa tuwing nawawala na sa kontrol ang kanilang mga pagdududa, umaatras lamang sila at iniisip, bakit ako nagdududa sa sarili ko? Alam nila na kapag masyado kang malapit sa isang problema, nadadala ka sa mga maliliit na bagay. Nag-overthink ka ng daan-daang imposibleng mga senaryo at pagkatapos ay naliligaw ka na at hindi na nakikita ang mas malaking larawan. Kaya ang mga introvert ay umaatras para makakuha ng ilang pananaw at kontrolin ang kanilang mga takot. Number two. Advice. Nagbibigay ka ba ng magandang advice sa iba? Maraming tao ang nagbibigay ng magandang payo sa kanilang mga kaibigan at pamilya, ngunit hindi sila nakikinig sa kanilang sariling mga salita ng karunungan. Para sa mga introvert, para magkaroon ng higit na kumpiyansa, kinukuha nila ang sarili nilang mga advice. Halimbawa, kung sinabi nila sa isang tao na maniwala ka sa sarili mo, sinusunod din nila ito para sa kanilang sarili. May dahilan kung bakit mo ina-advise sa ibang tao na gumawa ng isang bagay. Ito ay dahil para sa'yo, ito ang tamang gawin at alam mo yon. Ngunit karamihan sa mga tao ay natatakot gamitin ang kanilang sariling pangunawa. Pero ang mga introvert, pag nakakaramdam ng conflict, nag-i-imagine sila. Kunwari, may problema yung kaibigan nila at humihingi sa kanila ng payo. Iniisip nila kung ano ang i-advise nila. Tapos haharap sila sa salamin at sinasabi sa kanilang sarili kung ano sa tingin nila ang dapat nilang gawin. Dahil para sa kanila, ang advice na ibinibigay nila sa iba ay maaaring ang advice na kailangan nilang marinig.
Number three. Mahirap. Sa buhay, madalas tayong nahaharap sa dalawang choices, ang madaling daan at ang mahirap na daan. Karamihan sa mga tao ay nangangarap na magtagumpay, ngunit pag dumating na ang oras para magdesisyon, palagi nilang pinipili ang mas madaling landas. Samantalang ang mga introvert naman ay nabubuo ang kanilang kumpiyansa sa pamamagitan ng pagdaig sa mga sunod-sunod na hamon ng buhay. Sila ay nagsastruggle at nagsisikap habang ang iba ay nagpapahinga at nagre-relax. Kaya sa katagalan sila ay nagkakaroon ng lakas, ambisyon at kumpiyansa dahil naglakas loob silang lumakad sa mas mahirap na daan. Kaya sa susunod na gagawa sila ng mahirap na choice, iniisip lang nila ang dalawang landas na yon. Ang isa ay madali at ang isa ay mahirap. Ang isa ay komportable at ang isa ay challenging. At kapag dumating na ang tamang oras, hindi nila pinapansin kung ano ang komportable at buong buo nilang tinatanggap ang hamon. Number four. Karanasan. Kapag umalis ka sa iyong comfort zone, makakatagpo ka ng mga bago at kapanapanabik na mga pagkakataon. Dadalhin ka ng ilan sa mga lugar na hindi mo inaasahan na babaguhin ng iba ang iyong mga hilig o huhubugin ang iyong pamumuhay. Alam ng mga introvert na makakatagpo ka lamang ng mga pambihirang pagkakataon sa pamamagitan ng paglalantad sa iyong sarili sa mga bagong karanasan. Sa gitna ng isang confident na introvert ay may napakaraming karanasan. Alam nila na hindi sila fearless, hindi sila mga workhorse o social butterflies. Sila ay mga estudyante ng buhay na araw-araw na natututo sa iba't ibang karanasan. Halimbawa, magsisimula sila sa isang bagong trabaho sa isang bagong larangan na hindi pa nila alam. Alam ng mga introvert na normal sa unang araw na ikaw ay kakabahan. Ngunit sa ikalawang araw, medyo gagaan na ang pakiramdam nila at sa ikatlong araw naman ay magsisimula na silang maging mas komportable. Ganyan ang tiwala sa sarili. Bago makaranas ng bago, nakakatakot. Pero kapag nalampasan mo na ang mga hadlang na yon, nagbabago ang mindset at napapagtanto na wala namang nakakatakot. Para sa mga introverts, kailangan ng maraming karanasan. Hinahabol nila ang maraming pagkakataon hanggat maaari. Inilalantad nila ang kanilang buhay at isipan sa mga bagong hobbies at mga bagong paaralan ng pag-iisip. Hindi nila kailangan maunawaan o makabisado ang lahat. Hindi nila kailangan harapin ang lahat ng bagay sa mundo. Ang kailangan lang nila ay ang lakas ng loob na sumubok ng mga bago. Number five. Pagbabago. Kinokontrol ng insecurity ang mabuti at masasamang bagay sa ating buhay. Hindi lamang tayo nito pinipigilan sa pagkuha sa mga oportunidad, ngunit pinipigilan din tayo nitong bitawan ang mga bagay na hindi na nakakapagpasaya sa atin. Isipin mo yung mga desisyon na ginagawa mo sa bawat araw at ang mga taong pinapahalagahan mo. Masaya ka ba sa direksyon na tinatahak ng iyong buhay?
Napakaraming tao ang kusang loob na nagpaparaya sa habang buhay na kalungkutan. Meron silang kakayahang magbago, ngunit pinipili nilang hindi magbago. Bakit? Dahil nakakatakot ang pagbabago. Para naman sa mga introvert, para mabuo ang kumpiyansa, naniniwala sila sa kanilang kakayahang magbago. Bigyan ng kapangyarihan ang kanilang sarili na gumawa ng mga sariling desisyon at hamunin ang kanilang sarili na maging ang taong gusto nilang maging. Iniisip kung ano ang itsura ng taong yon, kung anong uri ng buhay ang meron siya, at kung anong uri ng mga tao ang nakapalibot sa kanya. Pag naisip na nila yung pananaw na yon, maaari na silang magsimulang gumawa ng mga maliliit na simpleng pagbabago. Halimbawa, pagsusuot ng mga damit na hindi nila sinusuot dati, o kaya pagtatanggal ng isang hindi magandang muebles sa bahay nila. Ang pagbabago ay nagbibigay sa mga introvert ng kumpiyansa na gumawa ng sarili nilang mga desisyon at bawat isa sa mga desisyong yon ay nagpapasaya sa kanilang buhay ng paunti-unti. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Norma Pariña. Sabi niya, napakaswerte mo kapag may minahal kang introvert. Hindi sila showy pero mararamdaman mo ang tunay na pagmamahal, lalo at natapat ka sa masiyahin na kausap. Hindi mo talaga sila makakalimutan. Kapag nagpabaya ka sa relasyon na tunay kung magmahal at magmalasakit, pagsisisihan mo talaga kapag hindi mo sila pinahalagahan at mahalin. At shoutout din kay Y T Channel, Adil seven, Maricar Asis, Kati, Emma Villanueva at kay Manika Ayak. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six. Goals. Ang mga pinaka-confident na mga introvert ay hinahabol at inaabot ang kanilang mga goals kahit pa tumagal ng maraming taon ng pagsasanay. Halimbawa, gusto nilang bumuo ng kumpiyansa sa kanilang career. Magsisimula sila sa pamamagitan ng pagtupad sa mga maliliit na bagay, lumilikha ng kaunting mga goals para sa kanilang sarili. Maaaring ang mga goals na ito ay simple at madali, ngunit doon nagsisimula ang kumpiyansa. Magsisimula sa maliit at pagkatapos ay patungo sa mga mas malalaking risk at mas mataas na goals. Magsisimula ang mga introvert sa pamamagitan ng pagtukoy sa isang napakalaking panghabang buhay na goal. Pagkatapos ay papaliitin nila ito ng mas maliit hanggat maaari. Halimbawa, kung gusto nilang magsimula ng negosyo, magbabasa muna sila ng isang libro tungkol sa negosyo. Kung gusto nilang lumikha ng sarili nilang nobela, magsusulat muna sila ng isang page o marahil kahit isang talata lang. Okay lang kung maliit lang ang goals mo sa umpisa. Walang kahihiyan mag-build from zero. Lahat ng mga confident at successful na tao ay nagsimula sa wala. Nakatayo sila sa iyong kalagayan. Nagtatakda sila ng mga maliliit na layunin para sa kanilang sarili at dahan-dahang nabubuo ang kanilang kumpiyansa pagkatapos ng mga taon ng pagsasanay.
Number seven, Whip. Maaaring isipin ng karamihan na ang kabiguan ay tanda ng kahinaan o kababaan. Maaaring nakakatakot na magkamali o magmukhang mangmang dahil natatakot sila sa maaaring mangyari. Bihira sila makipagsapalaran. Gumagawa sila palagi ng mga safe na desisyon sa loob ng kanilang comfort zone dahil ang kanilang comfort zone ay nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa. Well, oo, confident sila sa kanilang personal bubble. Pero yung kumpiyansa na yon ay sobrang fragile at limitado. Sa sandaling lumabas sila dito, nawawala ang kanilang kumpiyansa na nagiiwan sa kanila na hindi sigurado at natatakot. Kaya para makabuo ng universal confidence ang mga introvert, niyayakap nila ang kabiguan. Hindi sila natatakot na magkamali at hindi sila natatakot na umamin kapag nagkamali sila. Walang mahina o mas mababa sa kabiguan. Dahil ang kabiguan ay nakakatulong sa kanila na makilala ang kanilang mga pagkukulang at ang pagkilala na yon ay tumutulong sa kanilang lumago ng personal at profesional. Kung hindi nila aaminin na mali sila, hindi nila matututunan ang tama. Alam nila na sila ay work in progress. Mas madalas silang magkakamali kaysa maging tama, ngunit sinusubukan nila mag-improve. Iyon ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Number eight, katapatan. Naging one hundred percent ka na bang tapat sa iyong sarili? Maraming tao ang nahihirapan na magkaroon ng kumpiyansa dahil ayaw nilang tukuyin ang kanilang mga problema. Pinipilit nila na ang ibang tao ang may pananagutan sa kanilang mga kabiguan, ngunit ang kanilang mga kabiguan ay dahil sa kanila mismo. Hindi dapat umarte na parang biktima ng pagkakamali ng ibang tao at ang pagsisi sa iba ay hindi nakakatulong na bumuo ng tiwala o makahanap ng tagumpay. Sa katunayan, ang paninisi sa iba ay humahadlang sa personal na pag-unlad. Kaya ang mga introvert ay brutal na tapat sa kanilang sarili. Kung hindi nila tutugunan ang kanilang mga kahinaan, hindi sila kailanman mapapabuti. Ganon din ang kanilang mga kalakasan, gumugugol sila ng ilang oras sa tapat na pagninilay-nilay kung saan sila malakas at kung saan sila mahina. Dahil kapag mas alam nila ang tungkol sa kanilang sarili, mas tiwala sila sa kung sino sila. Number nine, sarili. Maraming tao ang ayaw ipahayag ang kanilang sarili. Bihira silang magsalita ng kanilang iniisip dahil natatakot sila sa maaaring isipin ng iba. Ang pagpapahayag sa sarili ay isang pangunahing bahagi ng iyong panloob at panlabas na pagtitiwala. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng mga introvert na ipahayag ang kanilang sarili, natuklasan nila at binibigyang kapangyarihan ang kanilang boses, ang kanilang opinyon at ang kanilang pananaw. Kaya binibigyan nila ang kanilang sarili ng boost ng kumpiyansa sa pamamagitan ng matapang na pagpapahayag ng kanilang sarili. At number ten, estranghero.
Maraming tao ang may mababang tolerance para sa discomfort. Ang pinakamaliit na piraso ng kawalan ng katiyakan ay maaaring magbigay ng panic sa kanila. Alam na natin na halos lahat naman ng mga introvert ay umiiwas sa mga pakikipag-usap, lalo na sa mga hindi nila kilala. Pero alam din ng mga introvert na maaari mong pataasin ang iyong tolerance sa pamamagitan ng pagpilit sa iyong sarili sa mga awkward na sitwasyon. Kaya yung iba minsan sinusubukan nilang makipag-usap sa isang estranghero. Ang isang estranghero ay kumakatawan sa isang karaniwang hamon. Hindi mo alam kung anong iniisip nila, hindi mo alam kung ano ang kanilang magiging reaksyon, at ine-expect mo na ang worst case scenario. ninety-nine percent of the time, ang pakikipag-usap sa estranghero ay hindi naman talaga mahirap. Ito ang magtuturo sa mga introvert na harapin ang kanilang mga takot. Kaya kahit na magkaroon ng isang introvert ng isang boring na pag-uusap, nasasanay nila ang kanilang kumpiyansa at lakas ng loob sa pamamagitan ng pagbuka ng kanilang bibig at pagsasalita. Tunay na kapansin-pansin ang kakaibang kumpiyansa ng mga introvert na tao. Ang kanilang hindi natitinag na paniniwala sa kanilang mga kakayahan ang nagpapahintulot sa kanila na harapin ang mga hamon ng direkta at magtiyaga sa mga paghihirap. Ang matatag na pagtitiwala na ito ay hindi lamang nagtutulak sa kanila patungo sa kanilang mga layunin, ngunit nagbibigay din ng inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanila. Lumilikha ng ripple effect ng motibasyon at determinasyon. Nagpapakita ng katiyakan at katatagan na maaaring makahawa sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ikaw, isa ka bang confident introvert? Alam mo ba na ibang-iba at natatangi ang experience kapag nagkaroon ka ng introvert na kasintahan? Panoorin mo dito.